Ito yung mga materials na kakailanganin natin guys. Ayan, yung i-assemble natin na case ng ating mini videoke. Ayan, nakat na siya. So ang materials nito guys is ano siya, uh, Sintra board na five millimeter. Ayan. Nakat na yan, may pattern na po tayo dyan na dati. Ayan, so let's go. Samahan nyo ako. Buuin na natin ang ating mini videoke. Ito ang ating working place guys. So bubuuin natin siya ngayon. So ang ginagamit kong pandikit is Evo Band. Ayan, so mabibili rin ito sa ano guys, sa Shopee or Lazada. Okay, start na tayo.
Wala. Ano yung ano? Ito na rin siguro ilagay ko dun sa ano, party tray.
Na.
Okay, so ito na po yung ating ano guys, ito na po yung finished product ng ating uh, mini videoke box. So ayan na siya guys, ganyan ang itsura niya. So ngayon, ang gagawin natin is ilalagay na natin yung mga electronics niya. Yan. Para mapagana na natin siya guys. Yan, mga speakers, mga amplifiers na maliliit, and then yung battery niya. So let's go guys, samahan nyo ako. Diyan lang muna kayo ah. Yan, ikabit na natin yung speaker. Sunod natin yung amplifier. Yan. So testingin, testingin muna natin guys kung okay na siya. Naikabit na natin yung battery, speaker, at saka itong amplifier niya. So tetestingin muna natin. Ayan, oh. Ayun siya guys. Oh, ilaw-ilaw na siya. Patayin natin yung ilaw dito. Oh, ito yung itsura niya guys. Ganyan ang itsura niya. Meron siyang ilaw-ilaw. Yun. So tuloy na natin. Tuloy na natin.
Yan. So, okay na. Okay na ang ating... Ah, hindi. Lalagay pa natin yung cover pala dito guys. Dito sa taas. So, ito na nga ang ating finished product ng ating mini videoke. Ayan po. Oh, ayan ang ating D I Y na mini videoke. So, ang, ang laki nito guys, ang taas niya mula dito hanggang dito is seven inches. seven inches lang siya. Wait, pakita ko sa inyo ah. Saan ba yung aking ruler? Ayan guys, from top to bottom is seven inches. Oh. Yan, kita nyo ba guys? seven. seven inches. Tapos, ang lapad niya is aha, uh, mula front hanggang six. six inches. From mula doon hanggang dito, six inches. Yan. Tapos yung harap naman is six inches din. Yun. Ayan mga idol. So nagbebenta rin po ako nito. Baka gusto nyo bumili. Uh, message nyo lang po ako. Yan, syempre. Sa mga idol natin dyan, mga subscribers natin, may discount po kayo. Basta message nyo lang ako sa aking uh, Facebook page, ang Tanersz T V. Ayun, doon po tayo mag-usap. Mga gustong gusto, mga mahilig po sa karaoke dyan. Ito po, bagay sa inyo. Pwede pang regalo, pwedeng personal. So, yung mga gusto po bumili dyan, message lang po ako sa aking Facebook page. Tetestingin na natin to guys ngayon para makita nyo kung paano siya tumunog at paano siya gumagana.
Yan, sana hindi tayo makopyright. Pag binili nyo po sa akin ito, umorder kayo nito, uh, may kasama na siyang uh, charging cord, kasama na rin ang microphone, at kasama na rin ang C P holder. Yan, kasama na lahat yan guys. Free na yan dyan pag binili mo. Cellphone na lang at saka kung ano mang gadgets ang kukonect nyo. Basta may Bluetooth. Sound, sound. So meron din siyang F M. Kapag ka nagsawa ka na sa boses mo, meron din siyang F M. So i-click mo lang yung mode. Ayan. May F M po yan. Ayan. Okay na yon. Baka makopyright tayo. Ayan. Hanggang dito na lang itong video na to guys. Maraming salamat. Bye-bye.